Ayan, mga ka-TV, punta kami ng St. Gary. Samahan nyo kami, mga ka-TV.
Hi, mga Amerikana. Amerikana. Oh.
Amerikano mi daw. Lulutuin pa lang.
Sino luluto?
Mamaya, wait.
Oo. So, yun, mga ka-TV, oh. Yan, oh, mga manager.
Mga manager na walang ganito. <laughs> Hindi, baka kailangan ng palitan. iPhone 16 na.
iPhone 16 na daw pa.
iPhone 16 na yan.
Ayan, oh. So, yan, mga ka-TV, oh. Yan, ang Borlan.
Sa ano natin ito yung ano sa inyo, Beto?
Yan.
Yung
Asan kayong sa, ano dyan?
Eh, madadaanan naman natin yung sa atin.
Sa amin, Tiyo. Sa amin, sa kabila ng Tinabet. Pero tingnan muna natin yung kina.
Saan?
Ano? 18, 18.
Tingnan muna natin yung kanila.
Block 18.
Ang dami na palang nag-bahay dito.
Cortez Road. Ayan, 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 Block 18. Ayan, 16.
Nasaan? Ba't di ko makita?
Ito, dito sa kabila.
Ayan, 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 Block 18 na yan, ayan. Oo, oh, ayan.
Hindi, ito sa kabila. Sa kabila pa.
Ayan, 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 kabilang yan.
Gawa na ko talikod yun eh.
Ayan, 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 ayan. Ito, kantong.
Nasaan yung number? Paano mo nakita?
Ito.
Ayun, nakadito sa ano.
Tapos best text lang.
May nakatira na pala dito, ano?
Oo, ang dami na, oo.
Oo.
Pero ngayon ko lang pumapasok. Titingnan ko lang yung Facebook.
14! 14 ito!
Ayan, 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 atin.
Ayan.
Ayan.
Ito ba eh?
Pwede tingnan?
Hindi, ganyan lang.
Ganyan lang siya.
Hindi, pwede tingnan? Bababa? Tingnan natin?
Picture. Hindi, dito lang. Bawal lang yan.
Dito, tingnan natin ito ninyo. Pwede daw, Beth?
So, ayan, oh, mga ka-TV, oh, yan. Oh, yan.
Papasok mo na to, tita.
Hindi, dito lang. Picture lang. Bawal kasi ano pag hindi pa na turn over.
Kami na picture na kita.
Ma, pa-picture tayo. Dito lang tayo. Dito pa, mamaya ka lang may video. Kaya dyan ka muna pahawak yung isa.
Wala, wala! Kailangan ng pasabog! Wala kang kaming singi! Ay, lagi na lang pinagseselosan siya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako?
Yes. Nag-iihaw po mga ka-TV, oh. Oh, si Commander, oh. So yun mga ka-TV. Oh, ito, ang sasakyan yan, ang bahay ko. Yan, oh. Turnover na mga ka-TV. Yan, oh. Yan ang aking lote, oh. Ayan. Ito. Ito, lote ko pa to, mga ka-TV. Yan. Yan. Yan, lote ko pa to. Hanggang dito, oh. Ayan. Ayan, mga ka-TV, oh. Yan, oh. Ito, pinakikita ko sa inyo, lote ko pa yan, oh. Ayan, hanggang dun, oh. Ayan. Ayan, oh. So, ito, oh. Ayan, oh. Ayan. So, ayan, mga ka-TV, oh. Ayan. Ito. Bintana isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan, mga ka-TV.
Kulang ang lamesa natin. Ako, paborito
Ayan, oh, mga ka-TV, oh.
Pagtira niyo naman ako ng ano, dadala ko sila.
Yum, yum.